For today's video guys, pupunta tayo sa Barangay San Rafael. Saka mamatsoy tayo guys sa pisto ni Richard Villar sa Ola Villar, yung Olyagi at saka Villar, tambayan ni Batsoyan. Diba? Gala-gala din tayo guys kasi ngayong araw di off natin, kaya lubos-lubusin na natin guys. Kaya malapit na tayo. At saka ito na yun guys, yung pisto nila guys. Ola Villa, Olyagi and Villar, tambayan. Yan yung combination guys ng Ola Villa guys. Diba? Tsaka masarap din yung batsoy nila dito guys. Pag di off ko, dito ako naggagala at saka ng matsoy. O, diba? Tsaka maganda yung simoy ng hangin dito guys. O, diba? Maganda yung area.
Amo, ano drinks nyo bay?
Amo na yung drinks na mo no.
Ang may milk tea kamo?
Ha?
May milk, may milk, ano na?
Milk tea?
Uh,
Oo, ito ang amo.
ano flavor nyo bay?
Ang ano? Matcha, taro, Okinawa, watermelon, strawberry,
Taro lang.
Taro lang.
Uh, uh.
Kag batchoy. Oo.
A few moments later.